Minahal mo naman, kuya, nang totoo si ate.
Mm.
Hindi pera ang habol mo sa kanya.
Hindi po. Minahal ko rin po siya ng todo na ano. Eh kaya nga lang po, nasaktan lang din po ako sa, sina sa ginawa niya sa akin. Pero hanggang ngayon naman eh, mahal din naman kita ya. Huwag ka lang mawawala. <laughs> Kapag nariyan ka, ako'y sumisigla. <laughs> Kahit hindi ko pa kayang magmahal.
Last time, nabanggit na nasabi ni Sir A, magkaibigan lang kayo. So, totoo ba, sir, na magkaibigan lang kayo ni ma'am or talagang nagkarelasyon po kayo?
Ang totoo po niya, nagkaroon po kami ng relasyon sa F B nga po. Eh, nasabi ko lang po yung kaibigan yun dahil nabigla po ako nung ano na yun, time na yun.
Pero totoo, kuya, ikaw ang unang nag-chat kay ate sa Facebook.
Opo.
Ano ba ang nagustuhan mo kay ma'am? Bakit mo chinat?
Naghahanap po kasi ako nung time na yun ng makakasama sa buhay dahil maganda naman yung mga pinapasa niya sa akin mga profile na ano eh. Pero yung pong sinasabi niya na ako eh nanghihingi sa kanya ng pera, ano, hindi ko po ginagawa yun. Hindi ko po ginawa sa kanya manghingi. Siya po ang may kusang bibigyan daw po niya ako ng ano. Eh, si, kinausap ko siya. Baka naman kako sa bandang huli, eh, lahat ng binigay mo sa akin, bawiin mo. Eh, ako naman eka, eh, hindi ko naman eka babawiin yan. Kung ano, dahil yan, tulong ko eka sa yan. Opo.
Okay lang, sir, tanggalin mo yung face mask para hindi ka mahirapan. Ay, yun, ang pogi pala. Ang pogi pala ni Sir Leo eh. Bakit nag-reply ka sa chat niya?
Uh, wala lang. Napagtripan ko lang din na sagutin yung chat niya.
Mm-mm.
Yun lang.
Minahal mo naman, sir, si ma'am.
Minahal ko din po. Kaya lang po, nung mga panahon na yung umuwi na siya niyan, uwi na siya dito sa Pilipinas, di tinawagan po niya ako na maglibot daw ako doon sa, ano, lumuwas daw po ako. Eh, nung lumuwas naman po ako, sabi niya, pwede daw bang lumibot dito sa barangay namin kahit isang araw lang. Eh, hindi ko naman po akalain na magta- magtatagal siya dito.
Pero bakit ayaw mo ba siyang makasama?
Busy po kasi ako nung mga panahon na yun sa, dumuduty po ako dati dito sa barangay noon. Dahil ang inaakala po niya kasi binaliwala ko siya. Yun nga po, na, uh, meron nga po akong natuklasan. Meron pala siyang ibang mga tinatawagan na ano.
Totoo ba yun, ma'am?
Hindi.
Saka po yung kami na rin nun, meron po siyang naging boyfriend din. Pinadadala niya, saka binibigyan din niya ako. Dalawa kaming pinag-ano niya, pinagsasabay na inaano.
Totoo ba yun, ma'am? Pinagsabay mo daw?
Diyos ko, hindi ma'am. Kami.
Mahal mo pa ba, ma'am, si sir?
<laughs> Hindi na. Siya ang naunang nagsabing hindi na kaibigan lang ang turing niya sa akin. What more sa akin, ma'am?
Nung panahon na yun, hindi ko po alam ang sasabihin ko nun dahil nabigla po ako. Kaya nasabi ko na,
Ngayon, kuya, inaamin mo na naging girlfriend mo si ma'am.
apo,
May nangyari na ba sa inyo ni ma'am dati?
Eh, isang beses na po na ano.
Wala.
Isang beses daw.
Wala.
Ikaw ba, sir, mahal mo pa si ma'am?
Mahal naman din nga po eh, kaso nga lang, sa ginawa po niya sa akin na ito, hindi ko po alam kung umpisa namin ano, eh, maiba, mababalik pa eh. Eh kung pong inanod niya po yung babawiin niya yung mga binigay niya sa akin ano, eh yun naman po eh, hindi ko naman po hiningi sa kanya ng ano yun.
Kahit hindi mo hiningi, hindi mo ba hiningi yung sinasabi mong, kumusta na mga pala yung pagpapatayo natin ng bahay? Bakit deniable ka ngayon? Leo, wag naman ganyan.
Eh lahat naman ng mga ino naman, ikaw lang, lang lahat ng may ano niyan eh. Dahil ako, hindi naman ako nang hihingi sa'yo ng ano eh.
Oo nga, hindi mo nga hinihingi. Pero tinatanong mo, ina-update mo kung kumusta na yung pagpapatayo natin ng bahay, di ba? Ako naman si Tanga.
Sabi ko sa'yo, no, wala ka akong asawa. Nag-iisa lang ka ako sa buhay.
Mm.
Ayun nga, kung meron ka akong bahay dito na inaayos ko. Kaso hindi ko pa ako maayos-ayos, gawa ng gipit ako, wala akong ano. Eh ngayon, sabi mo sa akin, eh huwag ka ikang mag-alala at tutulungan na ika kita sa pag- pag-ayos mo ng ano, ng bahay. Hindi ika ako manghihingi sa'yo ng kahit anong kapalit.
So, nasan na ngayon, sir, yung kwintas?
Eh yan naman pong kwintas na yan, ayoko po talagang ipasanla yan. Panggipitan ka ako yan. Eh sabi niya, eh sige ika, isanla natin.
Eh kasi nga, di ba, sinasabi mong wala kang pambayad ng motor.
Yung tatlong cellphone, sir.
Second hand po yun, yun, nasira na po yung ano, nasira na po. At yung isa na, yung ano po, nawala na, na wala naman na po yung isa na yun, yung cellphone na sinasabi niya.
O, yung isa.
Eh sabi mo sa akin no, nung umuwi ka, kung sakali man ika, ikaw ay magigipit na ano, hindi ika isanla mo, benta mo.
Wala akong sinabi, no?
Hmm?
Inaamin mo ba, ma'am, na kusa mong binigay sa kanya?
Oo. Kasi pagka tumatawag siya, anong ulam mo? Wala, itlog, sabi niya.
So, naawa ka, kaya nagpapadala ka.
Hmm.
O, eh, syempre, mahal mo yung tao, kaya nagpapadala ka. So, bakit kailangan bawiin? So, ibig sabihin, parang yung pagmamahal mo, ano lang?
Binabawi ko na rin.
<laughs> Oo, natatawa ka, ma'am. Bakit ba bigla kayo naghiwalay?
Kasi may kinakasama na siya na may asawa pa. Diyos ko. Oo, di ba?
Ay, sir?
Wala na po, wala na po.
So, nung wala na kayo nung kinakasama mo, nung naging kayo ni...
Wala na po. Diyos ko. Mm.
Ah po.
Inisa-isa ni ma'am, uh, ano itong mga to, ma'am? Puro dates. Merong December two hundred, November three hundred.
U- U S yan. U S dollar. Pinadala ko.
Eh sa totoo lang naman po, wala naman din po kinalaman si mama dyan.
Oo nga. Pero kung gusto niyong makita ang resibo, nandito sa cellphone ko.
Sabihin na natin na may resibo ka, talaga nagpadala ka. Ang tanong, inutang ba sa'yo yan? Hiniram ba sa'yo yan? Or kusa mong ibinigay dahil nga mahal mo si sir?
Kusa niya pong pinadala, sinabihan ko na po siya, natigilan na niya ipagpapadala sa tito ko. Eh, sabi niya po, naaawa po siya.
Kaya nga, hindi man lang niya naisip yun.
Sa totoo lang po, nababaitan kami sa kanya. Wala po kami pinakitang masama sa kanya, tinanggap po namin siya sa bahay namin.
Pero totoo ba na two weeks talaga sila nagsama?
Opo.
Opo, paalis-alis po kasi yung tito ko dahil dumuduty nga po dito sa barangay. That time po, nagtatrabaho siya dito sa barangay. Nung panahon po na yon, para pong may problema po, para pong may banggaan. Ngayon, kaya po lagi siyang umaalis.
Awa ko lang din sa kanya na dapat pinakaingatan din niya sana niya yun. Pero wala eh. Wala kang inisip na iba kundi ang sarili mo lang.
Itong huli na nga na to, na-discover na nga kita, na meron ka palang ibang ano. Kahit nga sa ibang bansa, meron ka rin eh.
Ang tanong, ma'am, may bago ka na ba ngayon, ma'am? Meron na rin po kayong bago ngayon. Tama po ba? Or niligawan ka ba nung sinasabi ni sir na karelasyon niyo po?
Hindi.
Eh sa bagay po na yan, eh wala pong, kahit sino po, wala pong aamin sa ganyang ano, problema.
Ay, Diyos ko.
So at least, ma'am, nasagot yung tanong niyo kung bakit biglang parang ginost ka ni sir eh, bigla kanyang iniwan, diba? Bakit hindi mo siya kinompronta na may lalaki ka?
Ay, inano ko po siya. Sabi niya, puro wala yun, wala yun. Puro ganun ang sinasabi niya sa akin.
At doon na kayo nag-start na nanlamig na kayo sa isa't isa, tama?
Eh, opo.
Meron pa ba kayong maibabalik?
Eh, siguro po, yung mga ibinigay niya sa akin, mga lumang damit, tsaka yung sapatos na ano. Eh, sira na po yung cellphone na.
Yung kwintas, kailan kaya matubos yun?
Hindi ko po maano yan dahil wala naman po akong ano, nakikipamasada lang po ako na ano. Eh, kung ako man eh, ano, patawarin mo sana ako sa, sa mga nangyari lahat.
Pero minahal mo naman, kuya, nang totoo si ate.
Mm.
Hindi pera ang hihabol mo sa kanya.
Hindi po. Eh, minahal ko rin po siya ng, hust, ng todo na ano. Eh kaya nga lang po, nasaktan lang din po ako sa, sina, sa ginawa niya sa akin. Pero hanggang ngayon naman, eh, mahal din naman kita ya. Huwag ka lang mawawala. <laughs> Kapag nariyan ka, ako'y sumisigaw. <laughs> Kahit hindi ko pa kayang magmahal. Pat <laughs>
Detoy ngamin.
kung may, kung malaki man naging kasalanan ko sa'yo, patawarin mo ako. Dahil ito naman, hindi ko naman ginusto to.
Naiiyak na si Sir. Oh. Ba't naiiyak ka, kuya?
Hindi po ako sanay sa ganito eh. <laughs>
Naiiyak na si Sir, oh.
Sana nga, patawarin mo na ako.
Napatawad na kita, Leo, pero
Pero yung mga hinihiling mo na ma- ma- ibabalik ko sa'yo na ano,
please naman, kailangan ko ng pera. Tingnan mo, yung operasyon ko.
eh, tingnan mo naman yung sitwasyon ko na makikipamasada lang ako. Kinikita ko lang ngayon tatlong daan pinakamalaki. Mm.
Na, mama, kinikilig pa si mama.
Ay, Diyos ko.
Hello, patawarin mo na ako.
Ba't ka lumalayo? Ba't ka lumalayo, ma'am?
Ano?
Ano?
Sa tingin ko po, isang tao kapag minahal mo, tapos ibinigay mo naman ng kusa at naaawa ka, di ba? Hindi mo naantayin yung pagbabalik nun. Lalo hindi namang kaya, lalo sa panahon ngayon. At kita ko naman kung ano yung buhay lang ni Leo.
Eh, ganun din po sa sinabi ni Kap. Eh, syempre, katulad ko ako, nagkaroon din ako ng relasyon dati. Eh, syempre, kung sabi nyo nga kung sino yung meron, siya yung magbibigay. Di po ba ganun? Eh,
Saan ka ba pinaka nasaktan na todong-todo? Para matapos na tayo.
Hayaan mo na, ma'am. Forget it.
Forget it na. Paano ngayon yan, ma'am? Wala na siyang maibabalik.
Eh di, kasuhan na lang, ma'am.
Anong kaso yan mo sa akin? Hindi naman ako nangutang sa'yo. Hindi naman kita inistapa.
Hindi mo nga ay inutang pero may ebidensya naman na nagpatayo ka ng bahay.
Eh yun, wala ka nang ano doon kasi personal ano yun.
Wala pala ako eh.
Saan la yung ano yun? Kasi residential ano yun.
Ay, di wow.
Total, alam nila naman nila na pinasok nila. Hindi po pwedeng mangyari na naging silang dalawa ng walang pagmamahal. Siguradong meron po yan. Kaya pag pinasok mo yung isang relasyon, may kasamang sakripisyo talaga.
Kaya nga, ma'am, sabi nga natin, lesson learned. Huwag maging asukal de mama. Or in English, sugar mommy. Pero again, di natin masisisi ma'am, nagmahal. Yun ang saludo sa'yo, ma'am.
Yun, yun. Yun ang masakit.
Meron po ba tayong pwedeng maikaso if ever, sir, sa ganito na na ibinigay ng kusa dahil sa awa sa boyfriend?
Wala ma'am eh, kasi nga, binig, kusa mong binigay yun.
Wala kasi, kusa po eh.
Kung sa loob mong ibinigay dahil sa awa, eh wala naman noong pananagutan yung naawa dun sa binigay na niya.
Minsan po kasi may time po na siya pa po nakikiusap sa amin para maipautang kay Tito eh. Ang sinasabi po kasi may time na nanghihingi. Eh, ang time, yung, yung time po na yun, kayo po ang mismong nangungutang sa amin para bigay kay Tito. Kumbaga, wala pong alam si Tito na, lalo na yung birthday ni Tito, wala pong alam si Tito na may pa-surprise sa kanya. Siya pa po yung nagmamakaawa sa amin dahil para may ibayad sa kapupunan sa surprise car niya kay Tito ng birthday. Lahat po kami, inutangan yan. May time pa nga po na nagkaanuhan kami dalawa kasi yung ipinautang ko po sa kanya is budget po namin. Eh, nung time na yun, medyo natagalan dahil wala rin po kami pambiling gatas, diaper, pang, pang ano namin araw-araw. Pero nung time po na yun, kinausap namin siya na ba't so surprise mo pa kung wala naman din sapat na pera. Eh siya po nagsabi na pinus niya, mahal niya, ganyan, ganyan.
Magkano bang ginastos sa surprise?
Nine, nine
nine thousand. Eto na si Ma'am Jean. Ma'am, kanina pinag-usap namin kayong dalawa. Pinunit nyo na, ma'am, yung mga resibo. So, okay na kayo?
Okay na raw, okay na po yan.
Okay na po kayo?
Yes.
Salamat at napatawad mo ako.
Anong nararamdaman mo, kuya, na pinatawad ka na ni ma'am at hindi ka na daw niya sisingilin?
Eh, medyo gumaan yung ano ko. Makakatulog na ako.
Maganda ba si ma'am?
Oo naman.
Anong pinaka nagustuhan mong feature ni ma'am?
Yung labi.
Ikaw, ma'am, anong nagustuhan mo kay sir?
Wala.
Wala?
Salamat.
Nagkaayos na si Ginang Jean at Leo. Sa katunayan ay pinunit na ni Ginang Jean ang mga ebidensyang resibo na dala niya. Ibig lang sabihin nito na sila ay nagkasundo na sa tulong ng Raffy Tulfo in Action at ng mga lumahok na sanggunian ng barangay.
Salamat sa dahil napatawad mo ako. Sa lahat-lahat ng mga ibinigay mo sa akin, aral na rin sa iyo to.
Sana hindi na ako makahanap ng kagaya mo.
Ano ang natutunan mo, ma'am, dito sa relation mo kay ma'am?
Yung pagbigay ko ng sobra-sobra.
Maraming maraming salamat po kay Senator Raffy Tulfo at napag-ayos po kami. Hindi na po niya ako pinagbayad sa mga binigay sa akin. Maraming salamat po.
Thank you po, Senator Raffy Tulfo. Napag-ayos na rin kami. Okay na po kami.
<laughs> Gusto na.
Isang taong hindi ka iiwanan, basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya. Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal dahil sa mga pagtulong.